Lakas nga, grabe.
Ulan doon? Ulan?
Maulan. Oh, say hello.
Hi, Benji. Eh.
Ah, na. Pinarwas ko yan. Pinarwas ko.
Baka talaga.
<laughs>
Baka talaga.
May pinadala. Ah? Dala mo yung susi niyan, di ba?
Oo.
Oh, pinaksan ko na yan. Oh, nagsuka si ano. <laughs> Kala ko nagsuka. Hmm.
Sa loob ng ano ko na
Ah, saan?
Rosan biyak niya.
Malita nino?
Ayun mo, oh. Para makita.
Maulan dito sa Daet. Di, doon sa Hong Kong.
Ah, ganun. Makikita.
Hindi naman natin mahal. Para ko di pa nakain, di ba?
Hindi nga, hindi nga yan kumain. Hindi na ngayon yung kanina.
Alam ko si Seth malungkot, wala si Rosan.
Oh.